Pagdating sa pagpapaputi, marami sa atin hindi pahuhuli. Kaya nga ba mabenta ang mga produktong nangangako ng malaporselanang kutis? Kaya naman parang hulog ng langit ang gamot na ang side effect, nakakaputi. Ang young star na si Pauleen Luna, mestisang mestisa na. Umiinom pa raw ng glutathione?
Hindi mo maiwasan sometimes that you go to parties and all, and the next day you feel sluggish. But then, when I started using this, and my friends as well, okay naman. Ha?
Pero hindi lang ang mga artista ang naguglutathione. Isa sa mga nakikiangkas sa uso, si Joy, tagapangasiwa ng restaurant. Mahalaga raw kasi sa kanyang trabaho ang pagkakaroon ng maaliwalas na itsura. Kaya naman sinubukan niyang magglutathione. Ang dati raw maitim, tuyo at hindi pantay-pantay niyang kulay, nagliwanag.
Kasi hindi siya ganun dati yung skin ko. Nung na-try ko yun, uh, medyo ma, uh, hindi man siya ganun na nag-effective na maputing-maputi as in sa ibang mga kulay. Pero meron pagbabago.
Kung tutuusin, side effect lang ng glutathione na pumuputi ang umiinom nito. Dahil ang pangunahin talaga nitong bisa bilang isang antioxidant. Tumutulong ito sa pagtanggal ng mga tinatawag na free radicals, toxins o mga lason sa katawan. Ang R and B princess na si Kyla, makatindig balahibo ang ganda ng kanyang boses. Pero katulad ng ibang mga singer, minsan din daw siyang nagkaroon ng problema sa lalamunan.
Kasi di ba kami kanta ng kanta, ganyan-ganyan. Minsan napapagod yung ano, lalamunan.
At ang inireseta sa kanya ng doktor, glutathione.
Ah, parang medyo nag- nag-glow nga yung skin. Tapos parang, ewan ko, maganda yung pakiramdam. Ewan ko, parang, since antioxidant siya, parang I feel parang malinis yung system ko or something.
Gumanda rin daw ang balat ni Kyla, pero higit sa lahat, umayos ang kanyang lalamunan.
The steps here, that's why we need duplication.
Si Charmion, thirty-one years old, isang guro, may cancer sa lymphoma.
This one is sorry, okay. And then, okay, so um, the one here is tablet vitamin C, but now I'm taking this for.
Mahigit sampung taon na raw siyang nagdurusa sa kanyang sakit. Dahil sa dami ng kanyang iniinom na gamot, halos sumuko na raw ang kanyang atay. Ang inirekomenda ng kanyang doktor, glutathione.
I believe so that the glutathione is really helping because I'm only taking the glutathione and the and the vitamin C, the one thousand milligram, the vegetarian tablet, uh, vitamin C, anti, anti rich din in antioxidant.
Bumuti na raw ang kanyang pakiramdam. Gumanda pa ang kulay ng kanyang balat.
Naengganyo lang ako mag-take ng glutathione nung sinabi na maganda siyang antioxidant and um, and of course it's an immune system booster. So, of course, with the type of my job, of course, actual demos yon, medyo stressful a bit. So you really have to um, you really have to boost your immune system for that.